Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio para sa Mayo labing walo, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw, Scorpio, habang ang araw ay nagpapamalas ng liwanag sa petsang ito, ang iyong likas na pagkahilig sa pagtanggap ng panganib ay nagkakaroon ng panibagong kahulugan. Isa itong araw kung saan inaanyayahan ka ng universo na tumindig para sa iyong mga paniniwala at kwestiyonin ang mga dati mong pinaniniwalaan. Maaaring maramdaman mo ang isang uri ng lakas na magtutulak sa iyo upang mangahas at magsalita ng tapat at malakas. May mensahe ang kalangitan para sa iyo, huwag matakot tumayo sa gitna ng kaguluhan ng mundo at ipagtanggol ang totoo para sa iyong puso. Ang mga paniniwala mo ay may halaga at oras na upang hindi ka matakot ipaglaban ang mga ito. Bawat hakbang mo ngayong araw ay may kakayahang magbukas ng mga bagong pintuan para sa iyo, kaya't yakapin mo ang lakas ng iyong tinig. Sa simpleng katahimikan ng iyong isip, maaaring maramdaman mong parang may humihila sa iyo, na tila hindi ikaw ang tunay na may kontrol sa ilang bahagi ng iyong mga desisyon o damdamin. Ang damdaming ito ng tea puppeteering tea o pagiging parang pinapagalaw ng iba ay maaaring senyales na oras na para tuklasin mo kung saan ka na nga ba naapektuhan ng mga panlabas na impluensya. Maaari mo bang matukoy kung may mga aspeto ng iyong buhay na hindi mo namamalayan na tinutulungan ng iba o ipinapataw sa iyo ng iba? Ang mga impluensya mula sa iyong paligid ay maaaring nagdudulot ng mga desisyon na hindi ayon sa iyong tunay na layunin at paniniwala. Maaring sa iyong trabaho, pamilya, o mga relasyon, may mga bahagi ng iyong buhay na kailangan mo ng muling silipin at suriin. Tanungin ang sarili, sino nga ba talaga ang namumuno sa aking mga hakbang? Ako ba, o ang inaasahan ng iba? Kapag masusing binigyan mo ng pansin ang mga aspeto ng iyong buhay na may kinalaman sa ibang tao, makikita mong may mga pagkakataon ka upang magtakda ng mas malalim na mga hangarin na mas nakatuon sa iyong mga tunay na layunin. Sa ilalim ng enerhiya ng araw na ito, may malakas na udyok sa iyong kalooban na tumingin sa mga bagay mula sa bagong perspektibo. Isa itong napakagandang panahon upang buksan ang sarili sa mga ideyang dati mong iniiwasan. Maaaring magdulot ito ng konting takot o pangamba, ngunit hindi ito ang oras upang magpatalo sa mga nararamdaman mong hadlang. Ang pagiging bukas sa bagong pananaw ay hindi kahinaan, ito'y tanda ng katalinuhan at pagiging mapanlikha. Huwag mong limitahan ang sarili sa luma mong mga paniniwala lamang.
Kapag hinayaan mong dumaloy ang mga bagong ideya, maaari kang makahanap ng inspirasyong magdadala sa iyo sa mas malalim na antas ng personal na pagbabago. Marahil, ang mga bagong ideya ay magiging tulay patungo sa mga bagong proyekto o oportunidad na nag-aabang sa iyo, kaya't huwag matakot na yakapin ang mga pagbabago. Sa mga oras ng iyong paglalakbay ngayon, Scorpio, mahalagang humanap ka ng mga bagong kasangkapan o kaalaman na makatutulong sa iyo upang mas maisakatuparan ang iyong mga layunin. Maaaring ito'y isang bagong sistema ng paggawa ng plano, isang bagong koneksyon, o isang bagong ideya na magbibigay ng liwanag sa iyong landas. Tandaan, hindi mo kailangang tahakin ang daan ng mag-isa. Ang paghingi ng tulong at pagbubukas ng sarili sa tamang tao ay hindi kahinaan kundi isang hakbang patungo sa tagumpay. Minsan, ang mga taong may karanasan o kaalaman sa mga bagay na ikaw ay kasalukuyang pinagtutuunan ng pansin ay may mga kabatiran na makakatulong sa iyo upang mapabilis ang iyong pag-unlad. Kaya't huwag mag-atubiling makipag-ugnayan sa kanila at magtanong kung may pagkakataon. Masusing pag-isip at malinaw na layunin ang kailangan mo ngayon. Kung may mga proyektong matagal mo nang isinantabi, maaaring ito na ang tamang panahon upang bigyan ito ng pansin. Maaaring matagal mo nang pinapabayaan ang mga pangarap mo na nagbigay daan sa iyong pagnanasa. Huwag hayaang ang mga bagay na ito ay magpatuloy na walang pagkilos. Maaari kang magtakda ng isang malinaw na timeline o hakbang na makakatulong upang mapalapit ka sa iyong mga layunin. Huwag maging mapakali sa mga bagay na hindi mo kayang kontrolin, gamitin mo ang iyong lakas para magtakda ng mga layunin at kumilos upang makuha ang mga ito. Maging bukas sa mga posibilidad na dumarating at masusing pag-isipan ang bawat hakbang na tatahakin mo. Ngayon din ay isang magandang araw para sa introspeksyon. Subukang tanungin ang sarili, ano ang tunay kong layunin? Ano ang mga bagay na nagbibigay sa akin ng saya? Kanino ako tunay na nagiging totoo? Sa pamamagitan ng pagtanong ng mga ito, makikita mo kung saan ka dadalhin ng iyong mga hangarin. Hindi mo kailangang makipagsabayan sa bilis ng mundo, sapat na ang bawat hakbang ay mula sa katapatan ng iyong damdamin. Bawat desisyon mo ay magsisilbing pagsubok na magdadala sa iyo sa iyong tunay na layunin sa buhay. Dito makikita mo ang halaga ng mga bagay na hindi mo nakikita sa unang tingin, at ito ang magiging gabay mo sa pagtahak sa landas patungo sa iyong mga pangarap. May mga pagkakataon ding mag-aabot sa iyo ang mga pagkakataon upang matutunan kung paano mo mapapalakas ang iyong mga kakayahan at magbigay ng halaga sa mga aspeto ng iyong buhay na matagal mong binabalewala. Ang maswerteng kulay mo ngayon ay kulay burgundy. Ang lalim at init ng kulay na ito ay sumasalamin sa iyong emosyonal na lalim at ang iyong likas na kapangyarihan na muling bumangon mula sa kahit anong pagsubok.
Isuot ito, gamitin sa paligid, o gamitin sa mga gawain mo upang mas maramdaman mo ang lakas na hatid nito. Ang burgundy ay hindi lamang isang kulay ng lakas, kundi pati na rin ng pagiging introspective at maalalahanin. Habang ikaw ay naglalakbay sa araw na ito, ang paggamit ng burgundy ay magsisilbing paalala ng iyong kagalingan sa pagtanggap ng sarili at sa pagkakaroon ng lakas sa mga panahon ng pagsubok. Ang maswerteng numero mo ngayong araw ay labing isa, dalawamput dalawa, at tatlumput pito. Ang mga numerong ito ay kumakatawan sa pagkakabalanse ng emosyon, pag-asenso sa kabila ng takot, at pagbubukas sa mga bagong posibilidad. Kung makikita mo ang mga numerong ito sa buong araw, ito ay tanda na ikaw ay nasa tamang landas at may gabay mula sa mas mataas na puwersa. Ang maswerteng gawain mo ngayon ay ang pagbubuo ng plano para sa kinabukasan. Maaaring simpleng paglista ng mga nais mong maabot sa loob ng tatlong buwan o isang vision board na magsisilbing paalala sa mga pangarap mong nais makamit. Kapag may malinaw kang layunin, mas malinaw ang direksyon ng iyong mga kilos. Ang pagiging organisado at nakatuon sa mga bagay na nais mong gawin ay makakatulong sa iyo upang mapabilis ang iyong progreso. Ang magaan na pakiramdam ng pagkakaroon ng isang plano ay magdadala ng kalinawan sa iyong mga hakbang, kaya't huwag matakot magtakda ng mga malalaking layunin at magsimula sa maliliit na hakbang. Magiging tagumpay ang bawat hakbang na iyong tatahakin sa pagbuo ng iyong hinaharap. Bilang pangwakas, Scorpio, tandaan mong ang tunay na lakas ay hindi palaging makikita sa panlabas na anyo. Minsan ito ay tahimik, nakatago sa likod ng iyong mga mata, ngunit laging naroroon, nag-aabang na magising. Hayaan mong ang araw na ito ay maging paalala na ikaw ay may kakayahang baguhin ang takbo ng iyong buhay. Huwag kang matakot sumubok, tumaya, at manindigan. Sa pamamagitan ng iyong tapang at pagninilay, unti-unti mong mapapalaya ang sarili sa mga limitasyong matagal mo nang pasan. Kung wala kang natutunan mula sa iyong nakaraan, maglaan ng oras upang magsimula muli at magbukas ng mga bagong posibilidad. Huwag kalimutan na ang mga pagsubok ay hindi tanda ng pagkatalo, kundi pagkakataon na magbago at maging mas malakas. Ang araw na ito ay ang pagkakataon upang magbigay halaga sa iyong sarili at sa mga hakbang na iyong tatahakin patungo sa mas maliwanag na bukas. Kaya't sa pagsapit ng gabi, bago ka pumikit, bigyang pugay ang sarili sa lahat ng pagsubok na nilampasan mo at sa lakas na patuloy mong hinuhugot mula sa iyong kalooban. May bukas na naghihintay, at ang bukas na iyon ay maaaring maging higit pa sa inaakala mo, kung pipiliin mong yakapin ang tunay mong sarili. Sa araw na ito, huwag kalimutang huminga, maniwala, at magpasalamat.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.